Nandito tayo ngayon sa ginagawang uh, fish pond dati, no, na hindi natuloy. So ngayon, uh, gagawin natin tong uh, pan ng uh, asula, no, dahil uh, ito yung pangunahing uh, mahirap sa pag-aalaga ng hayop, itong uh, pagkain nila. So ngayon, kailangan natin gumawa ng uh, uh, fish pond para sa asula, no? Dahil uh, tag-ulan na, baka malagyan ng uh, maraming tubig ito kung uh, tuloy-tuloy itong uh, pag-uulan. So ngayon, ang gagawin natin, palalimin natin itong uh, uh, munting fish pond na ito. Pag uh, nalagyan ng maraming tubig, uh, saka natin uh, lalagyan ng uh, asula. So yan yung uh, project natin ngayon, kung saan at uh, pag nakapag-produce tayo ng uh, asula, ay uh, saka tayo mag-produce ng maraming volume ng alagain natin. Dahil uh, kawawa, no? Kawawa yung ating mga alaga pag uh, hindi tayo makapag-produce uh, ng pagkain nila na alternatibo. Dahil uh, yan yung pangunahing uh, problema dito, no? Napakalaking porsyento na uh, ginagastusan natin yung uh, patuka nila. So ito future uh, ano ko ito, future na uh, gagawin kong kambingan at saka Muscovy duck, no? Yung Muscovy duck ko doon, pag uh, nakapag-produce ako ng marami, so dito ko ililipat. Kaya dito rin ako gagawa ng fish pond para sa asula. So sana nga, no, ay uh, malagyan ng tubig to ng uh, marami. Pero sa ngayon, no, ay uh, palalimin muna natin to. Yan yung uh, unang uh, pangunahing uh, trabaho natin. So samahan ninyo ako at uh, tayo uh, maghuhukay dito. Subukan natin, no, kung uh, ito yung pala na ito ay uh, kaya. Kasi malambot naman to. Uh, kaya pa. So ngayon, patataasin natin dito sa part na ito, no, para uh, dito tayo ano uh, gagawa ng ano, dahil i-divide rin natin pag uh, uh, sinuwerte tayo, uh, dalawang uh, kahon yung gagawin natin dito.
<clears throat> Good morning once again at uh, ngayong umaga, no, ay uh, yung naudlot na paghuhukay ko dyan kahapon. So biglang bumuhos ang ulan. So ngayon itutuloy natin. Ito po yung uh, part na ito, yung uh, ating uh, lilinisin at uh, palalalimin para pag uh, napuno ng tubig to, pwede tayong uh, magtanim ng uh, asula dito, no? Ilagyan natin ng asula. So samahan niyo ako ngayon at uh, ito ngayon yung ating project, no? Uh, magtatanim tayo ng asula dito. So ito po, no, uh, yung uh, ano, uh, laki ng uh, ano na ito. So pag uh, natapos natin to, diyan na naman yung part na yan yung ating uh, ano, uh, lilinisin. Uh, pero may kaliitan na yung part na ito, mas malaki ito. So yan lang yung uh, tanging uh, uh, ano, no, nagsi-shorts tayo, no, sa para sa mga alternatibo na patuka ng ating mga alaga. So ito yung uh, mainam na nakikita natin na madali, no, dahil uh, madali daw mag-produce ng uh, triple yung asula na yan uh, pagdating ng uh, ano, pag uh, may tanim na dito. So yan yung trabaho natin ngayon. Ang gagawin ko ay uh, tutusukan ko muna dyan at lalagyan natin ng uh, dahon ng uh, nyog, no? Da, lagyan natin ng dahon ng nyog dito para hindi matibag yung ating uh, gagawing uh, panambak. So samahan niyo ako. So itong mga uh, tumutubo na kahoy, no, ay uh, ito yung itutusok natin para uh, matibay siya pagdating ng panahon. Yan, so okay na yan. Ito na para hindi sayang yung pagod natin na matitibag. Sa uh, itong kahoy na ito, pwede rin na kainin ng kambing to pag uh, nabuhay. Ngayon, kuha na natin ang uh, dahon ng ano, Dahon ng nyog. So, ito na yung gagawin natin dito. Push na natin to. Gawin natin baliktaran. So, Ito yung uh, kamuting kahoy na ligaw, no? Uh, ito yung gamitin natin, itutusok doon, no? Kasi pag uh, walang wala nang uh, makain ng kambing, kaya napapagtiyagaan rin nila ito, no? Wala silang choice, no? At uh, nasubok ko na rin to. Uh, kaya itong mga tumutubo na mga kahoy yung ating uh, itutusok, no? Para ma magiging malimlim dyan dahil uh, yun na nga, at uh, pinip, ano, uh, future uh, lagyan natin ng uh, ano dyan, ng uh, pag-aalaga natin ng uh, Muscovy duck, at uh, dyan natin ililipat yung uh, Muscovy duck, no? So uh, itutusok na natin to hanggat uh, maaga pa, no? Para pagbalik natin mamaya yung uh, dahon na lang ng niyog yung uh, ilalagay natin. Ano lang po, no? Uh, tiyaga lang.
Ito na lang.
Wala pa tayong harang sa kabila, no? Ito lang tayo nakapaggawa muna. Sa susunod, sa kabila naman tayo gagawa. So, tama-tama, pagbaba ng uh, mga hamog. So, yung kambing naman natin, yung uh, papastol natin. Sa ngayon, hindi pa natin pwedeng uh, ilabas kasi basa pa yung uh, damo. So, yan yung sabi ng mga eksperto, no? Kailangan mo nang uh, magpapapastol ng kambing ay uh, nakababa na yung hamog. Dahil uh, yung hamog na yan, so umaakyat pa yung mga pesticide, mga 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 uod na pwedeng uh, makain ng ating mga alagang kambing ay uh, pwede silang magkasakit, no? So kagaya niyan, yung isa kong kambing ay malapit na manganak, hindi natin sila pwedeng purgahin maliban sa yung dalawa.